So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Connieko Abarquez. Please subscribe. So, ngayon guys, nandito yung mga grade six pupils sa bahay. Sila ay busy para sa... Ano, anong ginagawa nyo guys?
Para sa
Para sa... Para sa Kanser Puloy. Malakad naman diyo.
So, how about you, D J? What are you doing, D J?
My doing is I can recycle the paper.
Ay. Na.
<laughs>
Paper. Color paper.
Paris na yun.
Okay, so, nagde-design si D J para sa
Nato bala?
handog niya kay sir. So, ayan. So, may first sample na sila guys. May natapos na sila, oh. Kasi tomorrow is the send-off
Guys, ito guys, tomorrow.
of our outgoing school head, Sir Apolonio, at syempre, the installation of our incoming teacher in charge, Sir Jay. Ayan. Yan yung ginagawa nila ngayon dito sa bahay, guys. So, may paano sila. May pa-gift. Gift giving. Ayan. So, ayan, oh. Very creative, artistic yung mga kids natin.
Tablet.
Okay, very busy. So, gabi na ngayon, guys. Pumunta sila dito para gumawa nito. Diba? Para surprise! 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 So, ayan. Okay, what will you say? Ano ang message nyo for Sir Poloy? Kay Kisha, Kisha.
Sana.
Ah, Kisha, hindi pala si Kisha. Krisha. <laughs>
Hindi ka na Joy.
Ay, I saw Hmm.
Yes, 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 yes.
Di ko po alam to.
Hindi mo alam kung anong mensahe mo kay Sir. Ano masasabi mo?
Goodbye!
Para kay Sir.
Mm.
Sa school head natin. How about you, Eileen?
Salamat, sir. Ay, din nanay, ma'am.
Oh, ay.
Wala din.
Salamat,
Salamat, sir, sa pagiging school head sa paaralan ng Pinanguhan.
Yay! So, how about you, D J?
Yeah.
D J.
Salamat din po, sir, sa iyong pagmamalasakit sa amin at sana maging, maging matagumpay pa yung pagiging school head mo.
Naglalakbay.
Wow, very good. How about you? Hindi na yun. <laughs> So, hindi niya daw alam kung ano sasabihin niya.
<laughs>
So, basta yun na yun.
Sabihin.
Okay, thank you so much. So, patuloy pa na sila gumagawa ngayon, guys. Bye-bye. Please subscribe.